Arestado naman ang dalawang individual kabilang ang isang kumakandidato bilang konsehal sa Kalinga matapos mahulihan ng isang milyong pisong halaga ng shabu at mga baril. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, isang kumakandidatong konsehal sa Kalinga ang isa sa dalawang lalaking dinala sa kustodiya ng pulis matapos makumpiskan ng higit isang milyong pisong halaga ng shabu at mga baril. Bandang alas diyes kagabi, pinatupad ng mga operatiba ng P N P at P D E A ang search warrant sa San Francisco, Dagupan West, Tabuk City na nagresulta sa pagkakatimbog ng dalawang high-value individual drug personalities. Ang mga suspek na hindi pinangalanan ng pulis ay isang trenta y nuwebe anyos na tumatakbong konsehal sa Kalinga at ang trenta y dos anyos na driver. Batay sa report ng Kalinga Provincial Police Office, ang halos limang oras na operasyon ay nagresulta sa pagkakadiskubre ng ilang sachet ng shabu na nagkakahalaga ng one million five hundred sixty-seven thousand four hundred pesos. Nasamsam din ng mga operating troops ang isang Glock thirty-four Gen four nine millimeter pistol, caliber nine millimeter uh, snub nose revolver at Taurus Black Window caliber nine millimeter uh, uh, snub nose revolver, magazines at bala at mga drug paraphernalia. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang rambulan ang naganap kagabi na nauwi ito sa pagkamatay ng isang individual nang ito'y pagsasaksakin ng ilang ulit na naganap sa Purok one, Barangay Ipag bandang alas otso trenta kagabi. Kinilala ang biktimang nasawi na si Apolinario Osinada Gabuay, singkwenta y dos anyos. Ayon sa investigasyon, base sa kuha ng C C T V ng Mariveles Command Center at Barangay Ipag, lumapit umano ang biktima na may dalang patalim na kasama umano ang kanyang anak na si Don Justin Osinada na may dalang bolo sa mga sospek. Nagkaroon ng pagtatalo at sagupan sa pagitan ng dalawang panig at nauwi ito sa pananaksak hanggang sa mapatay ang biktima. Si Christopher Mosquera Santos alias Kate, kuwarenta y singko taong gulang, ay sinasabing nanaksak umano ng paulit-ulit sa biktima na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Agad na nagsagawa ng follow-up operation ang Mariveles Municipal Police Station na nagresulta ito sa pagkakaaresto ng suspect sa Mariveles Mental Witness and General Hospital kung siya rin ay ginagamot sa tinamong sugat. Samantalang sina Jefferson Santos, Pawig alias Japok at Jerry Mosquera Santos alias Nunong ay patuloy na pinaghahanap matapos makatakas. Patuloy ang sinasagawang follow-up operation ng Mariveles Municipal Police Station para sa posibleng pagkakaaresto ng mga sospek na nakatakas. Naghahanda na rin ng isasampang kasong homicide laban sa mga sangkot sa krimen. Para sa M B C T V Network News, Danny Cubilang, R S thirty-seven, Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao del Norte, isang milyong pisong pabuya ang naghihintay sa sinumang makapagbigay ng impormasyon para madakip ang gunman at utak sa likod na pamamaril kay Audrey Perez, kandidato sa pagka-board member sa Davao del Norte. Ibinunyag ni Congressman Pantaleon Alvarez ang pabuya sa pamamagitan ng Facebook post Mayo uno, dos mil twenty-five at mariin niyang kinundina ang insidente, ngunit inihayag niya na hindi natatakot ang kanilang partido sa gitna ng marahas na kaganapan. Si Perez kabilang sa partido ng Team Duterte sa Reform Party ni Congressman Alvarez na kasalukuyang tumatakbo bilang Vice Gobernador. Nanawagan naman si Congressman Alvarez sa mga tao na kung meron silang impormasyon tungkol sa gunman o sa mastermind sa nasabing pamamaril, magbigay lang ng impormasyon para makuha nila ang pabuyang isang milyon. Text or tawag lang sa number zero nine five three, nine three five, zero eight nine zero o di kaya pwede ring mag-iwan ng private message sa Facebook. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Urdaneta City Mayor nakakatanggap umano ng death threat kaya hindi muna makakasama sa kampanya ng kanyang grupo. Nagdesisyon si Urdaneta City Mayor Julio Rami Parayno, re-electionist mayor ng syudad, na pansamantalang hindi siya sasama muna sa kampanya ng kanyang grupo matapos makatanggap ng umano'y death threat mula sa tatlong grupo. Ipinaliwanag ni Parayno sa kanyang Facebook Live na ang tungkol sa natanggap umanong pagbabanta sa kanyang buhay mula sa tatlong magkakaibang grupo na nag-aabang sa kanya. Kaya minabuti niya munang umiwas pangsamantala sa publiko at social media para sa kanyang kaligtasan at sa kanyang pamilya. Ayon pa sa alkalde, ang naturang grupo ay mula sa Abra, Isabela at mismong sa lungsod ng Urdaneta na binubuo daw ng individual na labas-masok sa piitan. Sa ngayon ay hindi pa matukoy kung may kaugnayan sa politiko o personal na isyu ang pinagmulan ng nasabing banta. Si Parayno'y muling kumakandidato sa ikalawang termino niya bilang alkalde ng Urdaneta City, kalaban si Maan Guico na asawa ni Gobernador Ramon Guico the third. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi na nakapalag pa ang isang wanted dito sa lalawigan ng Northern Samar matapos na mahuli ito ng mga pulis ng Palapag Municipal Police Station dahil sa kasong panggagahasa. Isang joint operation ang inilunsad kasama ang second Northern Samar Police Provincial Mobile Force Company. Sa mismong pagdiriwang ng Labor Day kahapon, Mayo uno, ay natimog ang nasabing wanted at nagdiriwang naman ito ng Labor Day sa kulungan. Ayon sa P N P Palapag, tinuturing itong top one most wanted person sa nasabing bayan ng Palapag. Ayon pa sa report, isa itong dalawampu't tatlong taong gulang at residente na nasabing bayan. Naaresto sa nasabing wanted sa isang warrant of arrest dahil sa panggagahasa ng isang menor de edad doon sa nasabing lugar. Ang warrant ay inilabas mula sa Regional Trial Court Branch twenty-two, Laoang, Northern Samar noong April thirteen, twenty twenty-five at walang piyansa Na inilagak ang korte para sa pansamantalang kalayaan na nasabing wanted. Matapos ang kanyang pag-aresto, ang nasabing wanted ay inabisuhan sa kanyang mga karapatan at dinala sa himpilan ng Palapag Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang proseso. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.